So yan mga kapansin, punta tayo ng McDo, kakain tayo. Nanalo yung amo ko kagabi, binigyan niya ako ng balato. Siyempre, badyongera yon. Pag nananalo, tiba-tiba ako. Diyos, <laughs> joke lang. Punta tayo ng McDo. So yan mga kapansin, eh, naisip ko bakit lagi na lang McDo. Punta naman ako ng Subway. Mag-Subway naman tayo para maiba man lang. Kasi masyado ng ano yung ano, diba, yung McDo. Mamaya punta naman tayo dun sa naparami na naman tayo ng order. So ayun, dito na tayo, punta tayo doon. Doon sa dulo tayo pupunta. So hintay lang. Tinitingnan ako ng mga matatanda bakit daw ako nagsasalita. Eh syempre, nagba-vlog <laughs> joke. Diba? Ayan. Ayan, dito na tayo sa Subway. Ayan. Parada muna natin yung ating body. At syempre. Yes, yes. Para mamayang gabi natin. And I want mayonnaise. So, yun. Kasi pag sa McDo, di ko maiwasan na bumili ako ng manok, ng fries, di ba? At least dito na lang tayo, malayo tayo sa tukso. Mm. Tubig lang yung kinuha ko. Hindi ako kumakain ng drinks na. Yun ko lang. So, see you later. Busog na naman ako. Mm, sarap.
正常正常。就该起来，借我一下。